Ang mukhang masayahin ay napalitan ng ganito. Hey guys, what's up sa inyo mga kapampam? I'm back again and again. So nakikita niyo po ang mukhang yan?
Padyakan kita mukha eh.
Yan ang mukha ni Kuya Jun Me TV na masayahin. Masayahin po siya at nagbibigay po siya ng good vibes anyone. So ang mukhang yan ay hindi naman pogi at hindi rin naman masyado pangit. Pero pangit talaga. Ang mukhang masayahin ay napalitan ng ganito. Yan po ang mukha ni Kuya Jun Me TV na dating nakangiti, masayahin, ngayon ay namamaga dahil sa ipin. Grabe mga kapampam, ang hirap talaga pag ipin na sumakit at mamaga. Na siyang dahilan kaya po itong mga nagdaang araw ay wala po siyang upload na good vibes video. Yan po sa mga nakikita nyo na kung ano-ano po ang kanyang ginagamot para gumaling. At naglagay nga po yan dyan siya ng malunggay at pinatakan at kinata sa kanyang namamagang ipin. So yan sa nakikita niyo napapanood, yan, ginagamot po siya dyan ng kanyang jowa, pinupunasan po yung mga katas na hindi umabot sa ipin or iba'y lumampas na. Yan pong halamang gamot na ay kinatas sa kanyang bibig o sa kanyang ipin ay malunggay po yan. So mapait po na lulunok ng araw po. So okay lang kahit malunok dahil panlaban din man po yan sa bakterya at antibiotic kumbaga sabi nila. So nagtitake din naman po siya ng gamot dyan ng amoxicillin tsaka mefenamic. So yan, pinupunasan po ang kanyang bibig ng kanyang jowa. Tingnan niyo yung uso, buha ng tanga. At yan eh, inasar-asar pa nga siya ng kanyang jowa. Ito pa rin yan yun.
Kahit malunok mo yan, hindi naman yan ano, kasi maya-maya papatakan ko. Ulit.
So ayan po mga kapampam, at yan po ang dahilan kung bakit wala pong uploads kay Jun Me TV. Dahil nga dyan. So that's it. Hanggang dyan lang po ang ating video. Maraming salamat sa panonood.